Pampabata. Ay, mga kababayan, kain po tayo. Baka may ano dyan, baka may magpapalipad ng pang-coke. Wala kaming coke. Nauhaw ako. Coke.
Ano?
Walang coke.
Oh, walang coke.
Wala.
Ay, dos niya lang.
Ha?
Dos.
Ano?
Dos ang orange dos.
Ah, orange juice.
Oh.
Ano, matamis din yun.
Di po yun eh.
Hindi pwede.
Oh, matamis. Ha?
Okay na yan.
Hanap mo may asin dyan, pre.
Ay, ay.
Hmm. Yun. Ano, Bandam? Marami. Marami.
Oh. Oh, kaulo mo, ne?
Pampabata. Ay, mga kababayan, kain po tayo. Baka may ano dyan, baka may magpapalipad ng pang-coke. Wala kaming coke. Nauhaw ako. Coke.
Oh.
Bandam, walang coke.
Ha?
Sabihan mo si ano, Ma'am Purisa Joy, beautiful Purisa Joy, tsaka si Ma'am Rose Gorgeous ba magpadala ng pang-coke.
Ah, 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 Areta Joy. Ah, padala ng coke. Ah, ah, Rose Boy Gold. Padala ng coke. Marami yan. Malalaki. Meron, meron Kinjo, Ibinap, Royan, ah, Patrick.
Nilagyan. Sprite, hindi pa Sprite.
Patrick.
Sprite.
Tagalog eh. Patrick. Patrick.
Sprite!
Right.
Maramihan yung kumain. Sprite, hindi pa Sprite.
Yan na kayo.
Marcel, tingnan dito.
Dito ka, dito, tabi tayo. Parang nga hindi kuboy niyan eh.
Hindi sabaw.
Anghang. Hmm.
Bandam. Masarap labuyo. Bandam, ito masarap. Tikman mo. Ganyan.
Anghang, lasi.
Ganyan yan. Mm, sarap.
Yan, masarap.
Mm.
Loko. Masarap bang kasabay kumain si Tax?
Malamig.
Pag sumusubo, tinitignan niya si Tax eh.
Sino po?
Hmm. Kanin pa, napasarap talaga kanin.
Subo ba kumain?
Hmm. Mahinang kumain si Chong. Chong, kanin!
Ito na. Ito na.
Ang dami dito, oh. Yun na sandok. Ah.
Tingnan ko nga kung bagay sa narito.
Ay, subuan mo, subuan mo. Yun.
Ah, masarap.
Pumapag-ibig talaga.
Sarap.
Sana all.
Mm-mm.
Hmm.
Masarap yung subo ni Kuya Tax.
Ay, masarap.
Hmm.
Siya pa.
Wow. Sana all.
Masarap.
Masarap. Yan. Oh.
Pwede ba ba dyan? Marami pa.
Dadahit na lang ako darangke.
Ha?
Dadahit ako.
Ah, ngayon lang kita narinig mag-diet?
Tatay, tatay hindi ako dadahit. Pagka lalaki tiyan ko, i-stroke ako.
Oh, sige, very good yan.
Tama, tama.
Ha?
Tama yun.
Amay ulit.
Hmm?
Ah.
<laughs> Kala ko diet. Eh, mamaya ulit.
Ah, ama, ama ako marinda ulit.
Hmm.
Darangke, ano, ano marinda ko darangke?
Hindi pa kami tapos kumain. Merienda na iniisip mo.
Hindi, tikes amay ako, tikes.
Bili ka, Coke.
Kok, sige, bibili
Oo.
Soft drinks, bili ka.
kita. Sige, ito, ito, pabili.
Apat.
Ah.
Paano, paano naging libre mo? Ikaw di kuha ka ng pambili.
Ang dami tayo, anim.
Ilan ko?
Hindi.
Ilan?
Tatlo, dalawa.
Ha?
Oh, lahat yan.
Lahat niyan, malalaki.
Ay na ron.
Hindi ko matiis, hindi kumain ng karne.
Nato, oh.
Oh, halika na. Huwag ka nang tatagal-tagal. Luko ka, maubusan ka.
Oh. Daddy Frankie, cowboy. Kahit tumira sa mundok yan.
Oh, lagay mo dito. Oy, galing-galing. Oh.
Ilan ang kopit mo, madam?
Ay, may sukli pa. <laughs>
Sabi mo may...
Yung bote, babalik ko, walang pusig eh.
Ha?
Walang, walang, walang pusik.
Walang pusig.
Walang pusit? Oh, very good na. <laughs> Nakaraan kasi pag bumili to, may tax eh.
May kopit.
May tak.
Oo, oh, may kupit. Ngayon wala na.
May tokay. May walang tak.
Wala, walang kupit ngayon.
Oh, wala, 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 walang topic niyon.
Walang tupit ngayon. Very good. Much, much better manghingi
Ganito.
Kanina, yung bumili ka ng pandesal, may kupit.
ka. Oo. <laughs>
<laughs> singkwenta lang binili mo, ah. May kupit kang twenty, ah.
Ikaw
Ah, ang galing-galing mo, ah.
Sabi, huwag kang mangungupit.
Sino?
Ikaw, magsabi ka na lang.
Atapi ko lang.
Oo.
Ang galing. Ah, may tax eh.
May tax eh.
Tak.
Oh, ikaw naman. Oh, nung kayo. <laughs> Nahuhuli siya sa kalokohan niya eh.
Tatawa niya, nahuli ka.
Meron ka to.
Pag pinabili yan ng pandesal sa umaga mga kababayan, pag binigyan mo isang daan, seventy lang ay bibili niya, tapos papahati niya rin. Oh. Tapos si Boss J B na nagbigay ng seventy, ang binili niya fifty, pinahati niya. thirty tsaka twenty, sabi niya fifty tsaka twenty.
Eh, tinatawagan namin yung ano, yung classmate ko kasi may-ari ng bakery.
Ito. Lapit mo, mayaring bitere.
Oo.
Lalaki, babae.
Yung babae.
Babae.
Oo. Classmate ko yun, kaya pag alis mo doon, tinatanong, magkano binili ni Bandam dyan?
Yung tawagan mo?
Isang trenta, tsaka isang twenty. Ha? Bakit? Eh, seventy yun. O di may kupit na twenty ikaw.
Dito, pita ko.
Kaya huwag ka mangungupit, bad yun.
Diyan na. Antay ko yung ang alawang ko.
Oo, hintayin mo yung allowance.
Ah, ah, Darangke, pati si, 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 si Ban, mayaman na. Ako, hindi na ako mayaman. Si Ban, mayaman na si Ban.
Ay, hayaan mo.
Ha?
Marami siya sponsor kasi hindi siya lumalayas eh.
Na, hindi ako umalis. Marami akong puntol. Tapos mayaman na ako.
Marami din. O, kaya dito ka lang.
Marami na akong pera.
Oo.
Oh, para marami na akong pera, mayaman na ako.
Oo.
Oh, tapos mayaman na tayo dalawa.
Mayaman na tayo dalawa.
Oh.
Di ba? Kaya huwag kang mang...
Ah, Darangke, Darangke, ah, Darangke, Darangke, pasyalan mo.
Hmm.
Ah, Tati Tindam. Ah, oh, hindi, hindi, Darangke, punta tayo.
Anong chat?
Ah, Tati Tindam.
Tati?
<laughs> Tati Tindam.
Saan yun? Anong tati?
Yung, yung ikot.
Enchanted Kingdom.
Ah, yung Laguna.
Anong umiikot? Ah, sa Laguna Lake?
Ah, Laguna, ah, Tati Tindam. Tati, Laguna, Tati Tindam. Ah.
Ah, Enchanted Kingdom.
Ah. Ako, ko pasyalan yun eh, lahat tayo eh.
Saan ka sasakay?
Yung umiikot, yung <laughs> Toro soft drink, umiikot.
Ano?
Yung Toro, Toro soft, Toro soft drink, umiikot.
Sa...
Parang, hindi, parang, parang train yun, umiikot.
May soft drinks na eh. Ah, sa M R T.
Pa- Patay lahat eh.
Hmm.
Ah.
Parehas lang naman yun eh. Sakay ka lang ng M R T, parehas lang yun.
Ganun kay.
Hmm.
Ito ko bala ko, papatay akong Elite dito eh.
Ah, patay tayo dyan.
Ah, hindi, yung Elite, papatay ko. Pwede yun.
Ah, anong L R T?
Ah, hindi, papaalam ako sa yung Pwede yun.
Eh, malayo sa katotohanan yan. Ito, bigay mo kay Kuya Jesse para makainom na doon.
Sino? Si Bato ko.
Sa Kobo. Nay, gusto mong Coke?